Herlene, nagsalita na sa tunay na relasyon kay Rob Gomez. Si Herlene Nicole Budol ay unang sumikat nang maging contestant siya sa Kapuso program na Wowowin ng T V host na si Willie Revillame. Dahil sa kanyang walang kaarte-arte at prangkang personalidad, kaya nagustuhan siya ng maraming manonood. Nakilala rin si Herlene sa tawag na hipon na madalas gamitin laban sa kanya dahil tila isa raw siyang hipon, na maganda lang ang katawan ngunit pangit naman ang muka. Ngunit sa kanyang pagiging hipon, sumikat si Herlene. Naging co-host siya ni Kuya Will hanggang sa unti-unti siyang gumawa ng sariling pangalan sa showbiz, nang pasukin na rin niya ang pag-arte. Pinasok din ni Herlene ang mundo ng beauty pageant nang sumali siya sa Binibining Pilipinas at Miss Planet International twenty twenty-two. Gayunpaman, tila unti-unti ngayong gumuguho ang sinisimulan palang showbiz career ni Herlene matapos siyang masangkot sa isang matinding eskandalo. Matatandaan nitong Miyerkules, December twenty, trending topic online ang umano'y pribadong usapan nila ng kanyang co-star sa Magandang Dilag na si Rob Gomez. Ipinost mismo ng girlfriend ni Rob na si dating beauty queen Shaila Rebortera ang palitan ng mensahe nila ng aktor. Kabilang narito ang tuksuhan nila ni Rob kung sino ang unang kakain na hinaluan ng malisya ng netizen. Iniintriga rin buntis si Herlene sa anak nila ni Rob dahil sa ibinahaging pregnancy test kits ni Shaila. Sa ngayon, burado na ang nasabing post na naglalaman ng screenshot ng usapan nila ni Rob. Samantala, sa kauna-unahang pagkakataon, nagsalita na si Herlene hinggil sa tunay na relasyon nila ni Rob. Mariing itinanggi ni Herlene na may relasyon sila ni Rob, kahit pa sa kabila ng mga resibo na ipinost ng girlfriend nito. Ayon pa kay Herlene, hindi niya alam kung bakit siya nakaladkad sa issue. Kasunod nito, ipinahiwatig ni Herlene na ginagawa lamang umano siya ng issue dahil dedicated siya sa kanyang trabaho. Giit pa ni Herlene, tulad daw ito noong nasa Wowowin pa siya, kung saan ginawan din siya ng issue na nabuntis siya ni Kuya Will. Ani na Herlene, bakit ako nakaladkad? Showbiz nga talaga. Pag dedicated ka sa trabaho, gagawan ka ng issue. Dati asa Wowowin gumawa ng issue na buntis daw ako. Ngayon naman, sa Magandang Dilag, may issue uli na buntis ako uli. Ano susunod? Sa Black Rider, mabubuntis ako uli?